Nagsimula na pala yung, yung hindi pagtanggap ng LMIA para sa mga nasa low wage stream nung nakaraang September three. Dito yon sa, sa Montreal. Sa susunod, yung sa government na ipatutupad sa September twenty-six, magsisimula na rin sila na hindi, na hindi tumanggap ng mga LMIA panga, para sa mga nasa low wage stream, mga dre, no? Hindi pa yata ina-announce kung anong mga probinsya yung apektado. Pero yun nga, no, uh, yung mga probinsya na may malaking populasyon at ang unemployment rate ay nasa six percent pataas. Ang uga eh, di ba? <laughs> Day one, mga dre. Paano ko ba sisimulan? Ah, carnivore diet, mga dre, no? Gusto ko lang masubukan, kaya eto, ginagawa ko ngayon. Ang ginawa ko, nag-gisa ako ng kalahating kilo ng baka, tapos nag-scrambled egg ako, pinaghalo ko, tapos nilagyan ko lang ng asin, tsaka ng butter. Yun lang, wala nang iba, mga dre, no? At dito iikot ang pagkain ko sa loob ng mga araw habang ginagawa ko tong diet na to. Puro karne, mga dre, no? Pwede naman daw isda. Pero mostly siguro baka yung kakainin ko, mga dre, no? Isang buong baka. Sarap. Maubos ko ba? Hindi siguro, mga dre, hindi ko maubos to. Madami masyado. Mga dre, alam niyo na ba yung balita? Kasama si Elements Residence, mga dre, no, magkikita ang Spot Pinoy, si Alwin at Emma, at saka si Ka Inags sa Calgary, mga dre. Gaganapin yan kasama o kasabay nung gagawing sales event nung Elements Residence. Kaya mga dre, no, kung malapit lang naman kayo sa pupuntahan namin, sana makadalo po kayo at nang sa ganun, makadaupang palad namin kayo, no? <laughs> Ang lalim ng Tagalog, di ba? <laughs> Yun mga dre, no, pinagkatiwalaan tayo ng Elements Residence. Kaya ang mangyayari po, kumbaga, sasagutin nila yung gastusin natin papunta doon sa event na gagawin nila.
Sinamantala na namin yung pagkakataon mga dre, no? Para nang sa ganun, eh, yun nga, magkita-kita tayo at makapagpasalamat kami sa inyo ng personal. Ito mga dre, ah, unahan ko na kayo, ah, sales event to, kaya merong mangyayaring ano rito. Kumbaga presentation tungkol sa tungkol sa binibenta nilang mga condominium unit dito sa Shaw Boulevard sa Pasig mga dre, no? Kung interesado kayo, pwede kayong ano, pwede kayong mag-inquire sa kanila, di ba? Ang pakay nyo naman ay makipagtsikahan sa amin. Pwedeng pwede mga dre, no? Welcome na welcome kayo doon. At aantayin namin kayo mga dre, no? Sa darating yan na ano, October four and five. Wala pa yung exact location, pero mangyayari po yan sa Southeast Calgary mga dre, no? Tama ba? <laughs> Oo, sa Southeast mga dre, no? four and five, Biyernes at Sabado. Kakagaling ko lang Home Depot mga dre, no? Bumili ako ng neto, netong mga to. Gagamitin ko para sa para sa ikakabit kong dryer at washing machine. Ito na yung binili nating washing machine at saka dryer mga dre, no? Ngayon, ikakabit na lang siya dito. Kukonekta na lang natin. Nalagay ko na yung dalawang hose. Nailagay ko na to. Ito, tinitape lang to mga dre, no? Tape lang yan. Hindi daw pwedeng anuhan yan, iskruhan kasi sasabit yung lint. Ito, dahil masikip eh. Kaya ginupitan ko na lang to para salpak dyan mga dre, no?
Antayin ko sana matapos eh. Kaya lang aabutin to ng isang oras siguro eh. <laughs> Kaya iwanan ko na. Tapos na naman ako. Ginagamit na. Nagpa-load na ako ng isang load para malaman ko sana kung magli-leak. Pero hindi ko na antayin mga dre, no. Uwi na ako. five o'clock. Carnivore Diet Day one. Isang beses pa lang ako kumakain mga dre, no. Kaninang mag-aalas onse o alas onse. Sumakit yung ulo ko. Siguro sa gutom. Pero hindi naman ako ganun kagutom. Paano ba? Ano yun? May tumutunog sa sasakyan ko. Hindi ako ganun kagutom mga dre, no. Sumakit yung ulo ko, hindi ko alam kung kulang ba ako sa tubig o ano. Kasi may, may nagsabi mga dre, no, kung masakit yung ulo mo, baka dehydrated ka. Ngayon, kung nangihina ka, kulang ka sa ano, kulang ka sa sa fats, sa oil. Meal number two, carnivore diet, day one. Day two ng carnivore diet mga dre, no. Gutom pa rin yung pakiramdam ko. Mula nung huling kain ko kahapon nung tanghalian, kahit kumain ako ng hapunan, tapos ngayon nag-almusal ako ng kapirasong sausage, parang gutom pa rin mga dre, no? Kumbaga malamig pa rin yung tiyan ko. Ganun ang pakiramdam. Pagkatapos, medyo may slight headache ako. Kahapon, sumakit na yung ulo ko mga dre, no, nung ano, nung pahapon na, pauwi na ako. Sumakit na yung ulo ko. Pero nawala naman siya, pawala naman siya habang, habang naghahapon, nawawala yung sakit ng ulo ko.
Pagkatapos, uh, ngayong umaga parang medyo ano, anong tawag nila dyan mga dre? Lightheaded, parang ganun ang dating, no? Tapos gutom pa rin. <laughs> Pero umaasa ako na after three days mga dre, no? Pag medyo pag medyo naka ano, naka-adjust na yung katawan ko, umaasa ako na mawawala yung pananakit ng ulo. Tapos yung siguro yung pakiramdam na gutom, okay lang mga dre, no? Kasi ano eh, kasi hindi naman gutom na gutom. Para lang ano, para lang malamig yung tiyan mo, ganun yung pakiramdam. Tapos, ewan ko, siguro normal yung ano eh. Naglalaway ako ngayon, no? <laughs> Kahapon, pagbukas ko ng ref, no, nakita ko yung melon, parang takam na takam ako. Sa trabaho, nakakita ako ng mansanas, takam na takam ako. <laughs> Yung ganon. Ah, uh, struggle, struggle mga dre, no? First day, hindi ko alam, etong second day. Kung ano yung baon ko kahapon, yun uli yung baon ko ngayon mga dre, no? Ginisang beef na may itlog, tapos asin lang. Kagabi medyo na iba mga dre, no? Kasi ang kinain ko nga yung sausage, no? As much as possible, ang gusto kong iwasan yung sugar mga dre, no? Hindi ko naman napansin na yung binili kong sausage, meron palang ano, may lahok na brown sugar. So, hindi ko alam kung kakainin ko pa yon o bibili ako ng panibago o siguro sa ngayon okay lang. Kasi hanggat maaari talaga yung ano eh, yung pinaka-clean na na meat yung kakainin ko mga dre, no? Bakit ko ginagawa to? Kasi gusto kong ano, uh, mag-heal yung body ko mga dre, no? Kasi ang dami kong nararamdaman sa mga joints ba eh, di ba? Tapos uh, meron akong acidic ako mga dre, no? Konting makain na hindi ko ma- hindi ko maintindihan kung anong nakakain ko sa umaga na ba't nagkakaroon ako ng ano, ng acid reflux. Kasi dati alam ko ano lang eh, uh, saging o kaya yung kape. Tapos iniwasan ko na yung saging mga dre, hindi na ako kumakain noon. Tapos yung kape, nagdikap ako. Pero siguro masama pa rin mga dre, no? Tapos meron din akong ano mga dre, no? I B S, Irritable Bowel Syndrome. Kaya baka sakali magamot yon, di ba? Kaya sinusubukan ko to, ginagawa ko to. Hindi madali. Unang araw pa lang mga dre, no? Hindi na madali. Pero ang kagandahan niyan, habang tumatagal dumadali daw. Kaya Gagawin ko to hanggang ano, hanggat kaya ko. Siguro in a month. Pag nakarating ako ng isang buwan, nako, siguro napakadali na no, mga Andre, no? Naalala ko pala kahapon, no? Uh, ah, kagabi, kagabi. Kumakain ako. Naduduwal ako sa kinakain ko, <laughs> mga Andre, no? Naduduwal ako sa kinakain ko, pinipigilan ko lang, oh. Tapos iniisip ko, kailangan ko lamanan yung tiyan ko, yung ganun. Kasi nga, ano eh, uh, high fat. High fat yung diet, mga Andre, no? Uh, sa butter kanina, nakita nyo naman, uh, kanina, y- yung niluto ko, niluto ko, sa butter ko, niluto yung itlog, mga Andre, no? Talagang, that's the ano eh, kumbaga yun yung ingredients, mga Andre, no? Dapat high fat yung diet mo. Kasi nga, doon ka kukuha ng energy since hindi ka nakakain ng carbohydrates, ng kanin, ng tinapay. Pero kayang-kaya to, mga Andre, panis to. Kumpara sa pagtigil sa yosi, nako po. twelve years ago, twelve years ago o thirteen years ago, tumigil ako mag-yosi, mga Andre, no? Quit cold turkey. Yung ibig sabihin eh, in-stop ko na lang all of a sudden. Ang ginawa ko lang, mga Andre, bumili ako isang kahang yosi. Matagal ko nang ano, gustong tumigil. So ang ginagawa ko no, naghahanap ako ng mababasa sa internet na kumbaga mag-aano sa akin, magbibigay sa akin ng, ng inspirasyon, ng matibay na conviction kung bakit kailangan kong iwasan yung yosi. Bukod sa napakamahal niya, nasa Saudi ako noon, mga Andre, no? Ang sweldo ko noon fifty, da, fifty riyals a day. seven dollars ang budget ko sa sigarilyo. three dollars ang budget ko sa pagkain. Diba? Kaya sabi ko, it doesn't make sense. Bukod sa para kang bumibili ng, ng, ng sakit, diba? Unti-unti kang bumibili ng lason sa katawan mo, tapos samantalang yung budget mo sa pagkain is three dollars lang. So talagang nandun yung ano, nandun yung kagustuhan ko na tumigil magyosi. Kaya lang hindi ako makahanap ng sapat na lakas ng loob para ituloy. So nagbabasa-basa ako sa ano, mga Dre, no, sa online. Tapos hanggang hanggang na ano, mga Dre, no, pagkakuha ko isang kahang yosi, nagyoyosi ako, tapos naghahanap ako sa online. Tapos nakita ko yung quit cold, quit cold turkey. Right there and then, mismo sa oras na yun, mga Dre, no, kumbaga tinigilan ko yung pagyoyosi. Itinabi, itinabi ko yung isang kahang yosi, isa pa lang nababawas nun, itinabi ko. Tapos, yun, hindi ako nagyosi, mga Dre, no, straight. Sobrang hirap, as in. Na naglalaway ka, na irritable ka, yung ganon.
Pagkatapos, uh, ang mali ko noon mga dre, no, kumbaga, yung yosi, hindi ko tinapon, itinabi ko lang. Parang just in case. Yung ganun mga dre, no. Hanggang sa after three months, parang sobrang naglalaway ako. Tumikim ako ng isa. Shoot, ang traffic. Tumikim ako ng isa mga dre, no. Pagtikim ko ng isa, sabi ko, ah, okay. So, ibig sabihin, pwede kong gawin to every lunch. So, yun ang ginawa ko mga dre, no. Every isang araw, nagyoyosi ako pagtapos ng lunch. Siguro makalipas yung ilang linggo, sinubukan ko naman ngayon sa hapon. Pwedeng dalawa sa tanghali, tapos sa hapon. Tapos, bago ko pa ma-realize mga dre, no, yun, chain smoker na ako. Uh, ang tagal, paano ba? Ang tagal bago uli ako nakakuha ng lakas ng loob mga dre, no? Siguro three months o six months bago uli ako nakapag-stop. Pero mula nung stop na yon mga dre, never ko na uling tinikman. Kahit isang pop ng yosi, hindi ko na ginawa mga dre, no? Sabi kasi nila, uh, all it takes is one pop para bumalik yung addiction mo sa yosi. Kaya kahit nasa ang sitwasyon ako, kahit nag-ano ako mga dre, kahit tumatagay ako, kahit nagiinom ako, hindi ko na tinikman. At para sa akin, isa yung sa pinakamahirap na withdrawal na nangyari sa tanang buhay ko mga dre, no, pagdating sa usapang bisyo. Shoot! Mali yung daanan ko. Okay. Baka ano to eh. Hanggang sa dulo ng walang hanggan to eh. Mag-aano ako. Lilipat ako ng daan. Eto, tingnan nyo yung daanan dito mga Andrea. Gusto nyo pala ng kalsada ah. Ito yung isa sa pinaka-worst na kalsada ang nakikita ko dito. <laughs> Ang dami nyo sinasabi sa kalsada. Hindi nyo pa nakikita yung pinaka-worst. <laughs> Pero alam nyo mga Andrea, no, kahit parang ang gaan ng pakiramdam ko ngayon, no? Bukod sa medyo masakit ng konti yung ulo ko, na medyo kumakalam yung sikmura ko, parang maganda yung pakiramdam ko ngayon. Yung ganun. And sabi ko, I think magugustuhan ko to mga Dre, no? Kasi nga gaya ng sabi ko, at uh, sana hindi ako mali mga Dre, no? Na unti-unti, kumbaga maka, maka-adapt yung katawan ko sa ginagawa ko, na ma-utilize niya ng mas maganda yung kinakain ko. Ito yung daan ang sinasabi ko sa inyo. <laughs> Yan. Diba? Ako po, inang. Talaga namang magsawa kayo kakabash. Oh. <laughs> Para akong dumadaan sa ulap eh. Pag bumaba pa yata ng konti, mas worse dun eh. Ito yung kalsadang kakayuri na lang mga dre, no? Kasi tinira na ng jackhammer eh. <laughs> Pero may katwiran naman yan mga dre, no? Meron naman dahilan yan. Hindi yan ganyan dahil lang sa pinabayaan. Pero pinabayaan din talaga. <laughs> Kasi anim na taon na ako dito, hindi pa rin nila ginagawa eh. Ganyan na yan ever since eh. Ayan o. Malaki po yung kinalaman nung ano, nung anong tawag dito, nung weather ng Canada sa kalagayan ng mga kalsada rito mga dre, no. Tsaka sabi nila yung asin daw, nakakasira din daw ng ano yun mga dre, no, ng aspalto, ng kalsada. Kaya yung ibang probinsya yata sa Canada hindi, hindi gumagamit ng asin. Delikado naman pag hindi naglagay ng asin sa kalsada during winter mga dre, no? Kasi madulas nga yan eh. Yun. Nangyari dito. Kaya eto mga dre, no, uh, during, during summer, tsaka siguro fall, maraming construction na nangyayari. Kasi nga nire-repair nila yung mga daan na nasira sa nakalipas na winter. Kaya ano po, uh, dati ganyan, binabash ko rin yung ano eh, etong lugar namin dahil sa kalsada eh. Pero yun nga mga dre, no, kumbaga ginagawa naman nila yung nakaka-, makakaya nila para masolusyonan yung mga bitak-bitak na kalsada. Lalo na mga dre, no, inuuna nila yung mga, yung mga malalaking kalsada. Yung dinaanan kong pangit na kalsada, ano kasi yun eh, kumbaga bihira lang naman dumadaan doon, ang mga dumadaan doon, mga nakatira lang doon, diba? Kaya sabi nila, pabayaan mo muna yan.
Oh, yeah.
Unahin natin yung highway.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.
Sige, kaya sobrang traffic dito mga dre, no? Sobrang traffic. Pero lumala siya, lumala yung traffic niya, yung sira-sirang kalsada,
Come on and let's take our time. Everybody needs a break, right?
kumpara nung bagong dating kami.
Sometimes life wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.